Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Nang linggo ding iyon, ang dalawa sa mga alagad ay patungo sa isang nayong tinatawag na Emaus. May labing isang kilometro ang layo sa Jerusalem. Pinag-uusapan nila ang mga pangyayari. Samantalang nag-uusap sila at nagtatanungan, lumapit si Hesus at nakisabay sa kanila. Siya'y nakita nila, ngunit hindi nakilala agad. Tinanong sila ni Hesus, “Ano ba ang pinag-uusapan ninyo?" At tumigil silang nalulumbay. Sinabi ng isa na ang ngala'y Cleopas, “Kayo lamang po yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakaalam sa mga bagay na katatapos pa lamang nangyari roon.” “Anong mga bagay?" tanong niya. At sumagot sila, “Tungkol kay Hesus na taga-Nazaret, isang propetang makapangyarihan sa gawa at salita, maging sa harapan ng Diyos at ng mga tao. Isinakdal siya ng aming mga pinunong saserdote at mga pinuno upang mahatulang mamatay, at siya ay ipinako sa krus. Siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Hindi lamang yan, ikatlong araw na ngayon mula nang mangyari ito. Nabigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Maagang maaga raw silang nagpunta sa libingan at di nila natagpuan ang kanyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw sila ng isang pangitain. Mga anghel na nagsabing buhay si Jesus. Pumunta rin sa libingan ng ilan sa mga kasamahan namin at gayon nga ang natagpuan nila. Ngunit hindi nila nakita si Jesus. Sinabi sa kanila ni Jesus, “Kay hahangal ninyo, ano't hindi niyo mapaniwalaan ang lahat ng sinabi ng mga propeta? Hindi ba't ang Mesiyas ay kailangang magtiis ng lahat ng ito bago niya kamtan ang kanyang marangal na katayuan?" At ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng nasasaad sa kasulatan tungkol sa kanyang sarili, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa sinulat ng mga propeta. Malapit na sila sa nayong kanilang patutunguhan, at si Jesus ay waring magpapatuloy pa ng lakad. Ngunit siya'y pinakapigil-pigil nila. “Tumuloy na po kayo rito sa amin," anila, sapagkat palubog na ang araw at dumidilim na. Kaya't sumama nga siya sa kanila.
Nang siya'y kasalo na nila sa hapag, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos, saka pinaghati-hati at ibinigay sa kanila. Nabuksan ang kanilang paningin at nakilala nila si Jesus, subalit ito'y biglang nawala. At nawika nila, kaya pala gayon ang pakiramdam natin habang tayo kinakausap sa daan at ipinaliwanag sa atin ang mga kasulatan. Noon di tumindig sila at nagbalik sa Jerusalem. Naratnan nilang nagkakatipon ang labing isa at ang ibang mga kasama nila na nag-uusap-usap. Muli ngang nabuhay ang Panginoon, nagpakita kay Simon at isinalaysay naman ng dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila siyang nakilala nang paghati-hatiin niya ang tinapay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang araw, kapatid. Sa ating paglalakbay sa buhay, may mga sandali na tayo nalilito, nalulungkot, at tila nag-iisa. Ngunit sa Ebanghelyo ngayon, makikita natin ang isang mahalagang katotohanan. Hindi tayo kailanman naglalakad ng mag-isa. Dalawang alagad ang naglalakad papuntang Emaus. Pinag-uusapan nila ang mga nangyari kay Jesus, ang kanyang pagkamatay, at ang balita ng kanyang muling pagkabuhay. Sa gitna ng kanilang paglalakad, may sumabay sa kanila, si Jesus mismo, ngunit hindi nila siya nakilala. Ano ba ang mga aral sa ating mabuting balita ngayong araw? Unang-una, ang Diyos ay palaging kasama natin. Kahit hindi natin agad nakikita o nararamdaman ang presensya ni Jesus, siya ay laging nariyan. Tahimik siyang sumusubaybay sa atin sa ating mga lungkot, pag-aalala at tanong sa buhay. At ang ikalawa po, nakikilala natin si Jesus sa salita at sa paghahati ng tinapay. Habang nakikinig ang mga alagad sa paliwanag ni Jesus tungkol sa kasulatan, nasabi nila, hindi ba't nag-aalab ang ating puso habang siya'y nagsasalita sa daan? At sa paghahati niya ng tinapay, doon nila siya tuluyang nakilala. At ang pangatlo po, maging bukas sa panauhin. Kung hindi nila inanyayahan si Jesus na manatili, baka hindi nila siya nakilala. Kapag tayo ay tumanggap at nagpakita ng malasakit sa kapwa, nariyan ang pagkakataong makatagpo rin natin si Kristo.
At ang pang-apat po at panghuli, ang karanasan kay Kristo ay dapat ibahagi. Nang makilala nila si Jesus, agad silang bumalik sa Jerusalem upang ibalita sa iba. Ganito rin ang hamon sa atin. Ibahagi ang ating pananampalataya sa mga tao sa paligid natin. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, salamat dahil hindi mo kami iniwan sa aming mga paglalakad. Buksan mo ang aming mga puso upang ikaw ay makilala sa bawat misa, sa iyong salita at sa bawat taong aming makakasama. Gamitin mo po kami upang maging tagapagdala ng iyong liwanag. Amen.